Kuya Alex, unang tanong, Lola's boy ka ba?
Dahil sa bunso ako sa 10 magkakapatid, oo, ang pinakamatanda kong kapatid ay matanda ng 25 years sa akin.
You are.
Ang nanay ko ay 93 years old. Hindi ko naabutan ang lolo't lola ko. Wala ako nakilalang lolo't lola. Kaya nainggit ako. Malamang Mama Karla, ikaw.
Ah, ang Lola's girl?
Ramdam ko. Parang ramdam ko.
Hindi, pero favorite niya akong kurutin.
<laughs> Bakit?
Ah.
Bakit? Bakit?
Kasi sobrang, kumbaga sa Tagalog, yung salitang waray, makakabari ka hinhagdan. Ibig sabihin, makakabari ka hinagdan.
Paano yun?
May mga waray ba? O, di ba? O, alam ni Lola. Ano po, tanong mo sa kanya.
Ano yun? Paano yun? Ano ibig sabihin?
Makakabalik ka na hagdanan.
Ah, hagdanan.
Sa likot ko.
Sa likot, malikot ka.
Oo, kaya lagi akong kurot.
Akala ko cute na kurot na. Ang cute-cute mo yun pala. Ang kulit-kulit mo.
Ayan, oo.
Ganon, ganon. Ah.
So, lagi ako nakukurot. Pero nung natuto akong tumakbo, never niya na akong nahuli. Pero nanggigigil siya pagka talagang di niya ako naabot. Alam mo yung pag hindi ka maabot, di ba <laughs> nakakagigil?
Oo, oo. Oo. Nakakagigil.
Magkaidaran sila nung anak nung kapitbahay ko.
Anong pangalan nitong anak ng kapitbahay ninyo na sinasabi ninyo na naglublob dun sa apo ninyo sa kanal?
O ma'am, ang pangalan ng bata mo si Jillian.
Eh bakit kayo ang nakipaglaban? Nasaan ang magulang ni Jillian?
Ay nagtatrabaho, ma'am.
Ano ang sa tingin mong pinag-awayan nila?
Doon po, ma'am, sa gagamba. Kasi itong si Jillian, nanguhuli ng gagamba doon sa likod namin. Eh, delikado kasi doon dahil doon kasi maraming wire na open ba, open. Tapos yun,
Ang tanong ko sa'yo, Angeli, totoo ba na sinabunutan mo at iningudngud mo sa kanal ang apo niya?
Hindi po katotohanan yan.
11 years old?
totoo yan.
Hindi po katotohanan yan.
Nakikita ko sa dalawang mata ko.
Bakit po ako mananakit ng bata? May anak din po ako eh.
Sinungaling ka. Totoo yan, hindi binubuli ang anak mo.
Yung anak ko po, lagi pong binubuli ng apo niya. So ako naman po, hindi po talaga ako sumusugod. Ang akin lang po, huwag niyang bulihin. Kasi para sa akin, masakit pa bilang ina eh.
Paanong binuli ang anak mo?
Sabi po ng apo niya, kutuhin po tsaka sipunin eh.
Tinukso ng kutuhin at sipunin.
Tinukso. Opo.
So, nagalit yung anak mo, nag-away sila.
Opo, yun po. Nahawakan lang naman po yung buhok eh. Hindi naman totally po na nasa bunutan eh.
Sinabunutan niya po, ma'am, yung anak ko. Kasi siyempre, para sa isang magulang, masakit rin po yun na alamin niya muna kung anong punot dulo yung pinag-awayan.
Sino na nabunot?
Yung ano niya, yung anak niya, sinabunutan niya po yung anak ko.
Ah, yung anak mo ulit.
Bago ka magsalita, alam mo ba kung ano yung kahinatnan?
Ay, hindi. Hindi, yung anak mo makulit. Makulit talaga.
Lahat naman ng bata makulit eh.
Doon, sa totoo lang, makulit.
Lahat ng bata makulit.
Ikaw, sugod ka ng sugod.
O bakit ano ba problema mo ha?
Di mo alam yon? Sugod ka ng sugod.
Hindi ako pala away.
Oo, konsentidora to eh. Kahit mali yung anak niya, kahit maling-mali yung anak niya,
Ikaw kayo ang konsentidora. Kayo ang konsentidora.
Ikaw,
Lola ka na napakasinungaling mo.
kinakampihan niya lagi. Kaya yung ugali ng anak niya,
Oo, napakasinungaling mo.
ikaw, walang kasalanan.
kaugali ng anak niya,
Yung
Huwag mo ako
anak
anak mo,
tinuturo!
niya.
palasugod, pati ikaw, palasugod ka.
Huwag mo ako tinuturo! Huwag mo ako tinuturo!
Kuya.